Sinubukan nga pala maglaro ni Papa Tampi ng bagong laro. Ang tawag nga pala dito, Plants versus Brainrot. Kaya naman tignan natin kung maganda ito. Dito nga pala sobrang sarap ng tulog ni Tampo. Kaya naman huwag daw maingay. Dahil nga pala hiramin ni Papa Tampi yung tablet. Dahil nga pala meron siya nababalita na bagong laro. Gawa nga pala daw ito ni Jandel. Siyempre si Papa Tampi idol si Jandel. Kaya naman susubukan niya ito. Dito nga pala inayos na ni Papa Tampi yung tablet. Magsisimula na nga pala maglaro si Papa Tampi. Dito nga pala sinilip niya muna. Tinignan niya muna kung totoo yun. Bago lang pala ito, milyon kaagad ang naglalaro. Kaya naman sobrang saya ni Papa Tampi. Kaya naman nagsimula na siya. Dito nga pala sisilipin ni Papa Tampi yung kay Tampo. Dahil nga pala nung nakaraan pa siya naglalaro. Bali nga pala ganda yung kay Tampo. Marami na nga pala dito ang mga halaman. Tsaka nga pala sobrang ganda ng kanyang brain rot. Patingin naman ako ng mga brain rot nyo. Dahil nga pala gusto makita ni Papa Tampi. Dito nga pala meron magbibigay kay Tampo. Tralalero tralala na gold. Para nga pala maganda yun. Kaya naman naisipan ni Papa Tampi na mag-leave muna. Dahil nga pala mas gusto niya yung karakter niya gamitin niya. At gusto na nga pala ni Papa Tampi dun magsimula. Dahil nga pala ang computer ni Papa Tampi matagal pang buksan. Dito nga pala meron kinuha si Papa Tampi. Meron nga pala siya nakatagong cable. Nilalagay nga pala dito ang iPad. Subalit ito ay lobat. Kaya naman chinarge niya muna. Sayang nga pala hindi kasya yung tablet ni Tampo. Kaya naman pinatong niya na lang. Dito nga pala binuksan na ni Papa Tampi. Meron nga pala mga nakasulat dito. Kailangan mo muna i-connect sa Bluetooth. Dito nga pala biglang magigising si Tampo. Dahil nga pala pag nagising si Tampo, mga agaw na yung tablet. Dito nga pala gumagana na. Kaya naman nagsisi na si Papa Tampi. Magsisimula na nga pala maglaro si Papa Tampi. Dito nga pala biglang nagising si Tampi. Di pa nga nakakapagsimula si Papa Tampi. Para nga pala pinagbigyan muna si Papa Tampi. Kaya naman naglaro nga pala siya. Kasi nga pala idedede pa siya. Habang dumidede si Tampo, naglalaro na muna si Papa Tampi. Dito nga pala ito lang ang mga plans si Papa Tampi. Dahil nga pala kakasimula pa lang niya. Tapos nga pala ito lang ang kanya mga brain. Tapos nga pala sinilip niya yung mga seed. Meron nga pala nagbigay kay Papa Tampi na malakas daw ito. Dito nga pala naisipan kuhanin ni Tampo. Dahil nga pala oras na para maglaro siya. Tapos si Papa Tampi ay pupunta na sa kanyang computer. Kaya naman ito nga pala ang mga nangyari.
Ayan, naglalaro na ako. Kasama ko si Tampo dito. Dami ko ng mga ano dito, oh, halaman, oh. Uy. Ano to? Huli natin to. Maganda ba yan? So ayan guys, kuha muna tayo ng ano dito, money para magkaroon tayo ng pantanim. Ayan oh, meron ako niyan guys, oh, burrito. Uy, rainbow, may rainbow oh. Guys, oh, meron akong two point one M. Sa inyo mga katampi, anong ano niya? Ah, may pandilig oh. Pandilig oh, yun to. Tampo. Grabe guys, daming dragon. Ala.
Anong dragon? Dragon na luni.
Wow, daming dragon guys. May secret pa oh. Ala, secret na to. Crazy Lawn. Pizza Lawn guys oh. You know, daming dragon guys. Ganda.
Wow! Ayan guys, malapit na yung boss. Ayun na! Ayun na guys! Uy! Ayun na!
Laki aspot.
Ayan ba yan?
Oh, ah, gaya akin. Papa, ang gaya akin.
Parang di kaya. Bye-bye!
Bukas
No, no. So, binibigyan ako nito. Lungkot. Ayan guys, lungkot. <laughs> So ayan guys, hanggang dito na lang ang aming story. Paalam!